Bombo International News.
Sa ating balita sa ibayong dagat, kapwa bumagsak sa katubigan ng West Philippine Sea sa magkahiwalay na insidente ang isang U S Navy helicopter at fighter jet nitong hapon ng Linggo, Oktubre twenty-six. Sa isang pahayag na inilabas ng U S Pacific Fleet ngayon pong araw ng Lunes, ang unang crash incident ay nangyari o sangkot ang isang U S Navy M H sixty R Seahawk helicopter na nakatalaga sa Battle Cats ng Helicopter Maritime Strike Squadron seventy-three. Bumagsak ang naturang helicopter sa pinag-agawang karagatan habang nagsasagawa ng routine operations mula sa aircraft carrier na U S S Nimitz. Ligtas namang na-recover ng rescue and search assets mula sa Carrier Strike Group ang lahat ng tatlong crew member. Kasunod naman ng insidente, nasa tatlumpung minuto ang nakalipas, bumagsak naman sa disputed waters o sa pinag-agawang ta- karagatan ang F A eighteen F Super o Super Hornet Fighter na nakatalaga sa Fighting Redcocks ng Strike Fighter Squadron twenty-two habang nagsasagawa rin ng routine operations mula pa rin po yan sa U S S Nimitz. Matagumpay namang nakuha ang crew members at ligtas na na-recover ng search and rescue assets mula sa Carrier Strike Group eleven. Lahat ng personnel na sangkot sa nasabing mga insidente ay ligtas at nasa mabuting kondisyon. Kasalukuyan pang iniimbestigahan ang dahilan ng pagbagsak ng U S Navy helicopter at nitong isang fighter jet.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.